Ng highway meron.
Ito malaki.
Dito po, di ba, wala naman pakitulog na dito. Mapakatay. Opo. Eh, pagpasok mo namin kami, dito kami sa labas ng highway. Highway na po yun. Para hindi na kami bumalik. Opo. Tara, picture tayo. Opo. Sa gabi po talaga okay. Ayan, kukuha na kita, akin na.
Hindi, patapos sa video ko eh.
Sige, tapusin natin. Wag huwag kang kukuha ng may araw. Huwag kang kukuha ng may araw. Alam mo yon dahil hindi naman tayo. Go. Ay, mga babata!
Hello, hello, hello. Dito kami sa
Little Vigan.
Little Vigan ng Gapan.
Little Big Tagpuan sa Little Vigan.
Tagpuan.
Tagpuan sa lumang.
Lumang Vigan.
Lubang Vigan sa Gapan.
Oy. Dito na kayo.
Sa Gapan. <laughs> Dito, wala ka ano na yan.
Ah, naka-video.
Dito tayo lahat para walang araw.
Ah.
Ate, Ate Ida! Wala ko po. Ate Ida! Ma'am! Ate Ida! Ay, bingi ang bot.